Aries, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 17, number 29 at number 15. Taurus, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 4, number 25 at number 21. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 34, number 22 at number 16. Cancer, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 19 at number 30 at number 15. Leo, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 24, number 10 at number 31. Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 30, number 42 at number 16. Libra, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 34, number 25 at number 6. Scorpio, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 24, number 33 at number 10. Sagittarius, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 24, number 7 at number 36.
Capricorn, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 18, number 10 at number 29. Aquarius, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 8 at number 36. Pisces, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number 10, number 25 at number 36.